Madalas nyo marinig ang tunog na to sa mga sports cars at mga car shows. Pero nakakasira daw ba yan ng makina? Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang pops and bangs. Ito yung tunog na pumuputok o lumalagutok sa tambucho kapag binibitawan ng pedal ng accelerator o nagsishift ng gear ang sasakyan. Pero alam nyo ba na meron itong pakinabang bukod sa kaastigan? Alamin natin kung paano gumagana ang pops and bangs. At alamin na din natin kung nakakasira ba to sa ating mga sasakyan. Una sa lahat, ano ba tong pops and bangs? At paano ba to gumagana? Ang pops and bangs ay yung pinaka-common term na ginagamit ng mga car enthusiasts sa pagde-describe nitong lagutok, pagputok o crackle sound ng sasakyan. Madaming tawag yan sa iba't ibang lugar. Tinatawag din yan na deceleration map, crackle map, popcorn o anti-lag system. In short na lang, pops and bangs. Design lang ba to sa sasakyan? Pampaastig lang. Pantawag ng atensyon sa mga pulis? Pambulabog sa kapitbahay? Pampagising pag nakakatulog ka na sa biyahe o may performance advantage din? Explain natin. Itong pops and bangs ay klase ng pagtono sa sasakyan para mas maging smooth ang pagkagat ng turbo kung may turbo ang sasakyan mo. Kung di nyo pa alam kung paano gumagana yung turbo ng sasakyan, check nyo yung video natin tungkol dyan. Basically, tinatanggal ng ganitong tuning yung tinatawag na turbo lag. Ano ba yung turbo lag? Dahil nagkaroon na din ako dati ng turbo powered na lumang sasakyan, gets ko yung pakiramdam. Siguro magigets din to ng mga may turbocharged na sasakyan. Ito yung feeling na kapag inaapakan mo yung accelerator, merong konting delay bago mo maramdaman yung speed boost ng turbo. Kumbaga, hindi mo siya real time na mararamdaman. Dapat kasi pag apak mo ng accelerator, mararamdaman mo na din yung biglang boost ng turbo, kasabay ng pagsipol nito. Pero ganun talaga, may lag na tinatawag lalo na kapag malaki ang turbo. Ang pangontra nila dito, yung anti-lag system o itong ang pops and bangs. Ito yung silbi niya sa sasakyan, tanggalin ang lag ng turbo. Tinotono ito kadalasan sa E C U ng sasakyan para magkaroon ng delay sa pagpapalabas ng fuel papasok sa makina. Ibig sabihin sa pops and bangs tuning, meron pang konting fuel na ini-inject sa makina kahit hindi ka na nakatapak sa accelerator. Kasabay nito, tinotono din at binabago ang ignition timing ng makina kasabay ng pag-angat ng paa mo sa pedal. Dahil mainit na ang exhaust o yung daanan ng usok papuntang tambucho, merong sobra-sobrang fuel na pumuputok na kaagad. Ito yung naririnig nating pops and bangs na tunog. Yung pumuputok, yung lumalagutok. Yung pressure ng pops and bangs, ito yung nagtutulak at pinapaikot pa din ang turbo kahit hindi ka na nakaapak sa pedal ng accelerator. Ang resulta nito, nawawala yung turbo lag dahil umiikot na kaagad at nakaready na ang turbo boost sa susunod na pag-apak mo sa pedal. Hindi mo na mararamdaman yung delay ng turbo. Ang best example ng application nito ay sa drag race. Kadalasan kasi yung turbo, mabagal yung boost niya sa simula at kapag may anti-lag, nakaready agad ang turbo bago kumawala ang sasakyan sa starting line. Oo, gumagana din to kahit nakatigil o naka-idle ang sasakyan. Kaya naman pineflex talaga ang popcorn sound nito, lalo na sa mga car shows. Dati, reserve lang yan sa mga high-end performance cars at race cars. Ngayon, nilalagay na din to ng mga car engineers sa majority ng mga sasakyan, lalo na sa mga diesel na turbo powered. Yung mga bagong models na lumalabas ngayon, Kapag nilagay mo sa sport mode yung sasakyan, magbabago yung tono sa E C U at magkakaroon na bigla ng pops and bang na tunog. Ang tanong ng marami, nakakasira ba ng makina ang pops and bangs tuning? Ang sagot, depende sa pagtono ng may-ari. Kung tama ang pagkakatono nito at well-tested ng eksperto, safe na safe ang pops and bangs sa sasakyan. Sa katunayan, merong mga car manufacturers na nag-o-offer ng pops and bangs sounding na mga sasakyan bilang stock feature nila. Sabi nga nila, hindi mo masasabi na hindi safe ang pops and bangs dahil ginagamit din to sa mga regular na production vehicles. Pero sabi ko nga, depende pa din sa may-ari yan kung paanong tono ang gagawin nila. Kung gusto talaga ng may-ari na palakasin ang putok ng pops and bangs sa sasakyan at ginawa niya kasama na isang palpak na mekaniko, nako po, baka isang malaking disgrasya ang mangyari. Well, sa pagtotono ng sasakyan, para gumana ang pops and bang, ang dami mong pwedeng i-adjust at i-customize mula sa fuel levels hanggang sa ignition delay. Kaya naman may mga warning ang mga experts dito. Kapag gusto mo talaga magtunog fireworks na ang sasakyan, pinapabomba mo, wala kang chill sa pagmamodify at samahan mo pa ng palyadong mekaniko, dito maaaring masira ang makina ng sasakyan. Pwedeng masira ang exhaust manifold, valves, at pwedeng masira pati na ang turbo mismo kung masyadong malakas o hindi tama ang tono ng E C U. Sa professional racing, ginagamit din ang ganitong tuning para ito sa mga race cars at kapag minax out talaga nila ang efficiency ng anti-lag, madalas silang magpalit ng turbo. Minsan nagpapalit sila ng turbo after every race. Kaya naman ang payo ng mga eksperto, kung magpapa-install ka ng pops and bangs, wag daw masyadong hardcore. Yung tamang setup lang. Please share this video at i-comment nyo ang feedback nyo below. Mag-subscribe ka na din at salamat sa panonood.